Gusto ko pong ipaalam sa inyo na may dalawa pong C-130 na lumipad, galing, yung isa po galing sa Palawan at ito po'y lumipad kaninang alas 9, naglanding ng alas 10 sa 10:30 on or about that time sa Borongan, Samar, sa airport at nakatayo na po ng air controller. Pwede na pong open na po yung Borongan Airport para makapagdala ng mga disaster response team at saka makapagdala po ng mga relief goods. May isa po pong C-130 na lumipad galing sa Zamboanga at tumuloy po ngayon sa Cebu. Naglo-loading po ngayon ng relief goods sa Cebu at nandun naman po ang ating mahal na kalihim, Secretary Dinky Soliman. At siya naman po ang magdadala ng mga relief goods from Cebu papuntang Borongan. At yun nga po, nandun po si Secretary Mar sa Borongan na Samar at nandun na rin po siya at hinihintay po ito mga relief goods na magdadala. Yung C-130 po ngayong naglanding sa Borongan, babalik po sa Cebu at mag-ahakot ulit ng tutulong sa disaster response at saka pagdala ng relief goods. Ang Catarman Airport po, bukas na rin po. Ang Catbalogan at Guiuan Airport ay kasalukuyang kiniklear natin para sa ganon maging open na rin po siya for disaster response capabilities. And then of course, yung ating mga commanders, si Colonel Aquino, siya po ang namamahala sa Catarman, Northern Samar, si Colonel Leyva, Brigade Commander natin, siya sa Eastern Samar, at si Colonel Dolino, siya naman po ang nagmamahala dito sa Samar and Leyte area. So, yan po, kasama po nila ang overall commander nila, si General Bibar, Nick Bibar. Siya na nga po ngayon ang nandun ngayon sa Borongan. Kasama niya si General Manalo na nag-set up po ng ating air controller. So, para mapabilis ang ating pag-deploy ng mga disaster responders na kung kinakailangan pa at yung mga relief goods. Of course, gusto po rin namin paalam sa inyo na passable po yung mga karsada sa Samar at kung meron mang pagkasikip ng karsada, may mga one-way dahil kiniklear pa rin po yung debris. Pero I think the DPWH has a more comprehensive report about this status. So I hope makapagbigay din po sila ng update.
Ngayon po, lumipat na po yung bagyo, yung eye of the storm is in Masbate. Si General Bisaya, together with General Dipaiso, they are now continuously monitoring the typhoon. Hopefully, sabi ni General Bisaya, wala raw masyadong damage sa Masbate and hopefully wala rin masyado sa Romblon. But still, we are prepared to reinforce the province of Masbate and Romblon just in case kung kailangan pa. And then mamayang gabi, tatama sa Mindoro. Nakapag-prepare na rin po ang ating brigade doon. Meron po tayo isang brigade commander doon na take charge po siya doon. And then of course, dito po sa Metro Manila, busy na rin po si General
Gonzales.
Task Force Commander natin sa NCRCOM, prepared na rin po siya sa pagtulong-tulungan natin itong bagyo na dadaan naman mamayang gabi. So, nagpapasalamat po kami sa taong bayan na ito po yung sinasabi natin na pagharap natin sa panibagong gerang harapin natin because of climate change, a whole of nation approach. Ang whole of nation approach po ay magtutulong-tulong lahat ng ahensya ng gobyerno, lokal at nasyonal, at ang taong bayan po magko-cooperate, at yung mga NGOs o civil societies tutulong po sa kung ano man ang pagkukulang ng gobyerno ng mga pangangailangan ng taong bayan. So, marami pong salamat at as of now, napakaganda po ng ating disaster response mechanism. Maraming salamat po.